<laughs> Okay mga tol, welcome back sa aking munting channel. Nandito naman ako ngayon sa second floor ng Q Plaza mga tol. Ayan, may inakyat akong sapatosan dito. Hindi ko alam na may mga rubber shoes din pala dito mga tol. Akala ko kasi puro ano lang dito, puro leather shoes na hindi naman ako masyadong fan mga tol. Pero magaganda pala yung mga leather shoes dito. May Sebago at saka head, uh, ano tawag dun? Hush Puppies pala dito. Plus, may mga Nike, Adidas shoes dito. Plus KSWISS mga tol. Kaya samahan niyo ako sa vlog na to again. Uh, welcome sa aking munting channel. Uh, kung ngayon ka lang napasyal sa channel ko to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like at hit my notification bell para updated ka na rin sa mga vlogs kagaya nito. At iba pa, syempre dito pa rin sa munti kong channel, mga tol. Tapos like and share mo na rin. So paano? Tara, mabilis ang vlog. Silipin na natin to. Pero nagulat ako sa bungad pa lang pag-akyat ko dyan kanina mga tol. Hindi ko alam na may malaking brand akong sa, uh, masasalubong dito. KSWISS mga tol. Ayan, oh, KSWISS running shoes. two thousand two hundred fifty pesos lang mga tol. Ang dami. Ayan, ang daming design oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, oh. Ang dami. Si, ganun lang yung price, two two fifty. Tapos may triple black din siya, oh, two two fifty. Tapos mga pambabae, ayan, ganun lang yung mga price oh. Hindi nagkakaiba mga tol. two hundred, ah, two thousand two hundred fifty lang. Ito, itong medyo mas casual type na siya. Uh, KSWISS tubes. Kasi ano to, yung upper nito is suede. Yung mga yun, mga breathable lightweight mesh. two, two, uh, two thousand two hundred fifty ito. Mga magkakamukha lang sila. Kaya siguro iisa na lang yung price nila mga tol. Halos magkakamukha lang yan oh. Hanggang dun sa baba. Tapos ito oh. Ito medyo mahal oh. two thousand six hundred pesos mga tol. Ayan, KSWISS. Magandang brand to. Kaya kung uh, fan ka ng KSWISS, ayan, at least sana nabigyan kita ng information na may mga KSWISS na nakasale dito. two thousand pesos mahigit lang mga tol. Ito, two one nga lang tong isang to. Hmm? Trek shoes type. Ang ganda oh. two one lang. Ito yung pambabaeng version niya oh. two one lang din. Oh. Ganda mga tol. Oh, hindi, puro Nike pala to. Yung Adidas nandun sa likod, mas konti. Karamihan dito mga Nike shoes. Ang ganda nito. Ang laki ng size. twelve U S men's. Uh, Nike S B. two one seven two mga tol. Leather upper, one thousand nine hundred forty-seven pesos. Nike Court. So, madilim lang yung lighting natin dito mga tol. Ito, ano bang Nike to? Wala. Wala siyang price. Tapos ito, Nike, ano to? Signature yata to. Shane O'Neill S B. two nine twenty-two lang mga tol. Tapos size nito is eleven. Yun nga lang, mga broken sizes na yata itong mga tol. Kaya unahan na lang sa size dito mga tol. Ito, isa pang skate shoes. Ang ganda nito oh. Nike G T S, uh, skate shoes o pamorma shoes. two six two two, triple white. two one seven two, triple white.
Ayun, oh. Ito, Nike Court na Legacy na kulay puti, two six twenty-two. Ito, Nike Revolution, two one seventy-two, running shoes. Dating two eight ninety-five. Ito pa, may triple white tayo dito. Ganun din, Revolution two one seventy-two din, white version naman. Ayan, two thousand two hundred forty-seven pesos, women's, uh, flex experience, Nike shoes. Tapos ito pa, Revolution din to eh, oh. two one seventy-two din, iba, isang colorway, pambabae. Tapos check natin yung iba mga tol. Ito, Nike S B Cron two, two five forty-seven pesos mga tol. Ganda nito, no? Parang Janoski na rin siya, no? three eight twenty-two, blazer low. Ganda nito, oh. Sa fan ng, uh, blazer dyan, no? Size twelve. Ah, mga tol, mga broken sizes na tong mga nakasale nila dito, no? Kaya swertihan na lang po ito sa sizes. Court Legacy, one thousand nine hundred forty-seven pesos. Ayan, ganda na ito, maroon. S B Cron na naman, oh, two five forty-seven din. Ah, mas malaking size naman to, size twelve. Ayan, sila pang babae ito. two one seventy-two. Ayan, dalawang colorway, pink tsaka white. May mga KSWISS pa pala dito sa likod mga tol. Ito. Ah, magkano ba to? two thousand six hundred pesos, triple white. Mukhang pambabaeng sizing to. Ganda ng kulay, oh. Oh. three one eighty naman to. Mukhang original price niyan. Baka may less price pa to. Patent leather upper naman to. Ito, two four. Dati siyang three, three nine. two four na lang. Ayan, ganyan pala yung mga sale price nila ngayon. Ilang slides dito ng Nike. one one ninety-seven, one four twenty-two. Yung dalawang yan. Tapos ito, isang colorway, one one ninety-seven din. Ayan. Tapos sa baba, yung nature-friendly design nila, one four twenty-two. Ayan, may iba-ibang colorway. At Black, one four twenty-two, one four twenty-two. Tapos itong malaking to, one four twenty-one. Laki nito ah. Size eleven U S men's. Yan, tapos ito, one four twenty-two din. Yan. Yan lang yung ilan sa mga slides ng Nike dito, mga tol. Mga Nike doon, napakarami doon mga tol, mga on sale, mga broken sizes na rin yan mga tol, no. Tapos dito naman Adidas, ganun din yung issue, no. Mga broken sizes na rin at ilan-ilan na lang yung designs. Ito may mga slides tayo dito na may cloud foam yata tawag nila dito, yung malambot, sobrang lambot. Price is one thousand three hundred fifty. Tapos sa black, ganun din. Uh, malambot din, oh. one three fifty din mga tol. Ayan. Yan lang yung mga slides ng Nike, uh, Adidas dito. Tapos ito, meron tayo dito ang Adidas. Ano mga Adidas to? Walang pangalan eh. two two fifty naman to, dalawang colorway. Ayan. Same price lang yata. two two fifty. Ang ganda oh. Suede upper na yan. Tapos dito, mga running shoes ng Adidas, pambabae. two one naman to. two one din to. Tapos ito, running shoes, two one din. Ayan, mga naglalaro lang sa two one yung running shoes nila. Ito medyo pricey na oh. three three seventy-five. Yan, sana hindi naman nakaka-capture ng video natin yung sounds, no? Maingay kasi mga tol, no? Ito, Court, Adidas Court, two thousand six hundred sixty. Leather upper. Ito, Adidas Advantage Base. two one na lang siya, dating two eight. Triple white. Size eleven point five. four one twenty-five, yung ganito. Ano ba to? Adidas Aerobounce. Ano na lang to? Oh, ha, walang price. twelve, five thousand five hundred pesos. four one twenty-five pala siya mga tol, no? four one twenty-five. two three ten or two thousand three hundred ten pesos. Adidas na Aerobounce na triple black, four one twenty-five. Yan mga tol. Iilan lang yung mga Adidas shoes natin dito. Yan, binasadahan lang natin ng mabilisan mga tol. Yan, kung naghahanap kayo ng mga rubber shoes brands natin dito, available K-Swiss, uh, Adidas, at saka Nike. Ayan, napakarami ng Nike dito. Okay mga tol, dito naman tayo sa wall ng mga Sebago. Medyo pricey talaga itong mga to, mga genuine leather kasi itong mga to. Uh, check natin yung price. Ito, ito mura pa nga to, two thousand eight hundred pesos. Yung mga Sebago shoes. Ito, four thousand pesos. Yan. Pasensya na kayo, medyo madilim dito mga tol eh. Tapos ito, magkakamukha lang kasi sila oh. three thousand pesos. Yan. Baka naghahanap kayo ng mga leather shoes, mapadpad kayo dito sa may bandang Cainta Q Plaza. Ayan, at least alam nyo na, dito sa may second floor lang, may mga Sebago shoes tayo dito, tsaka Hush Puppies. Ito, three five naman. Tapos check pa natin yung iba mga tol.
Are you ready?
Ito, pang opisina, pang formal. Ito, three thousand pesos. Sebago brand pa rin to. Tapos ang dami niya dito mga tol. Kung kanina yung mga suede, tsaka yung ibang leather natin dyan. Muna tayo sa may bandang kanto, no? Hindi lang kasi ako nahilig sa mga ganitong sapatos mga tol eh. Kaya hindi ko alam yung tawag sa kanila. So ito, four thousand four hundred pesos. Ito yung katabi niya, four thousand pesos. Dati pala silang eight thousand pesos. Nako, napakamahal pala talaga ng mga leather shoes na to. Uh, dun sa baba, halos magkakamukha lang naman sila mga tol eh. Ito, three thousand pesos. Quality talaga yung leather, no? Yan. O, two thousand pesos lang. Ito, mas gusto ko tong gantong design. Mas simple lang. Hush Puppies naman yung brand mga tol. nine hundred ten pesos lang. Ang ganda nito. Ano size kaya nito? Lightweight pa. Valencia. seven hundred thirty-five pesos lang. Mukhang pambabae. O pang kids. Maliliit eh, oh. seven thirty-five. Mukhang pang formal na pang batang lalaki, no? seven hundred thirty-five pesos lang. Ang mura lang yan, ano? Tapos naka-leather shoes ka na. Tapos may boots tayo dito. Camry, one thousand five hundred fifty pesos lang. nine hundred fifty-eight pesos. Pero pang formal naman kasi. Ang ganda, oh. Ang ganda, no? Trip ko rin yung mga ganito mga tol, no? Maliban sa mga slip-on na uh, leather shoes. Siyempre, hindi naman papatalo yung mga pambabae na below one K. Ito, eight hundred fifty-eight pesos lang din. Ang ganda nito. Kaso, ang liit eh. six hundred thirty pesos. Suede upper, pambabae pa rin mga tol. Ito, solid to. Solid ng swelas, matigas. Kulay pink din pero wingtip design, pambabae pa rin. Camry, one four twenty-five. one thousand eight hundred forty yung ganitong sapatos. Kulay brown, light brown. Pambabae pa rin. two thousand pesos. Parang slip-on lang siya mga tol. Pambabae pa rin. one thousand six hundred ten. Oh, na, oh, na pull out to galing Landmark. one six ten na lang. Hush Puppies pa rin. Ang ganda rin ito. one thousand two hundred twenty-five. Ganito, kulay maroon nga lang, no? Pambabae. one thousand one hundred fifty. Slip-on lang din, no? Pambabae pa rin. Yung kaninang black na yan, may ibang kulay pa pala siya, oh. May pink tsaka uh, light green. Same price lang, one thousand one hundred fifty. Ganda, oh. Oh, may brown din pala siya. Yung gantong pagka-brown. Ganda rin, oh. Kaso nagliliitan lang yata yung sizes.
Uh, singit ko lang tong clip na to mga tol, no?
Tapos check nyo to mga tol, below one K, oh. eight hundred five lang. Kaso Hush Puppies Kids yata to mga tol.
Oh, kulay blue tsaka kulay yellow. Tapos yung may katabi rin silang ganito, power. Oh. Hush Puppies din ba to? Power. eight hundred five. Leather na to. Ito ang ganda nito. Kaso pang kids pa rin yata to. Oh, wingtip one four twenty-five. Hush Puppies. Bettina Hush Puppies seven hundred eighty-eight pesos. one thousand two hundred twenty-five pesos. Yung mga ganitong sapatos for women's. Ayan, oh. Baka matripan nyo yan mga madam, oh. Yung katabi nila, ganun din yata yung price kasi magkakamukha lang naman sila, oh. Tapos meron pang ganito dito. Uh, suede naman to. Ito eight hundred fifty-eight pesos lang. Ewan ko kung bakit sila magkakamukha. O baka yan na lang talaga yung natirang stocks. Tapos ito magkakamukha na rin. Yung patent leather, yung toe. Uh, magkano to? seven hundred eighty-nine pesos. Ito dapat nandito to. Ayan. eight fifty-eight. Tapos ito nandito to. seven eighty-nine. Ayan. Ang dami. one thousand two hundred twenty-five. Ayan oh. Ito suede, seven eighty-eight. Ang ganda nito. Sana may malalaking size din to. Ang liliit kasi oh. Eto na, para sa mga kagaya ko na naghahanap din ng casual shoes na leather, no? Nakasale na dito yung mga Hush Puppies natin. Ang gaganda mga tol. Ito nine hundred eighty pesos lang oh. Kung magka-taste tayo pagdating sa sapatos na suede leather upper yung hanap natin, tapos mga slip-on, ayan. At least alam niyo na meron tayo ditong budget friendly oh. nine hundred eighty pesos, dalawang colorway para sa ganitong sapatos. Tapos ito may leather pa, three thousand nine hundred pesos, medyo pricey. Tapos ito one thousand five hundred twenty-five pesos, ito leather upper. Dating, ah, teka lang, one thousand four hundred pesos na lang siya from original price of five thousand six hundred pesos mga tol. Ito dalawang colorway para sa ganitong sapatos. Ang ganda nito oh. nine hundred eighty lang. <laughs> Buti na lang napasyal ako dito. Nagka-idea ako sa leather shoes mga tol. nine hundred eighty. Ay, nako, yung size lang talaga. Magtatalo-talo lang sa stocks ng size. Swertihan. Ito ang ganda oh, nine hundred eighty. Ang ganda mga tol, no? Ito po, nine hundred eighty lang din yata. one thousand four hundred naman to. Ayun, yung mga size nila. Nakikita ko dito, forty-one euro, forty euro. Ito, one five. Ito, malalaki na to. Uh, forty-five euro. Ayan, lalaki. one four. one four. Tapos may rubber shoes dito sa baba. two five mga tol. Tapos ito, ang ganda nito. nine hundred ninety-eight pesos. Yan, nalulungkot lang ako sa size eh. Baka broken sizes na talaga sila. Ito, ang ganda nito ah.
Size to. Euro forty. U K, uh, U S seven point five. Ang liit na mga tol. Eh ako ten U S ako sa basketball shoes. Hanggang, uh, nine point five hanggang ten U S ako mga tol. Kung makachamba ako dito, magkakaroon ako ng bagong leather shoes. Tingnan natin, tingnan natin. Ito naman tayo sa kabila. Ito, one thousand thirty-three pesos naman yung ganitong style. Trip ko rin to mga tol, no? Sana may size pa talaga sila, no? Ang dami ko natripan mga tol. Tapos, pasok naman sa budget kong one five na leather shoes. Mid-cut, three thousand one hundred pesos. Uh, suede upper. Ang ganda rin, no? nine hundred eighty. Ito, naglalakihan na yung sizes dito. Kala ko may mga, uh, wala nang size yung malalaki. Ito, eleven U S naman to mga tol, no? Sa kabila, nagliliitan yung size. Dito, no, naglalakihan naman. Tinanong ko na rin kasi kila sir. Shout out kila sir dun, ano? Meron pa daw mga nine, uh, size ten. Wala daw silang half size sa mga Hush Puppies, eh, o sa mga leather shoes. So, pasok sa size ko yung size ten mga tol. Ito, size eleven na naman. Ito rin yung nine hundred eighty kanina. Ang dami mga tol, no? Yan, nine hundred ten naman to. Ba't magaan to ah? Kasi rubber yung swelas. nine hundred ten. Size, ang laki ah. Size twelve U S mga tol. Size to. Parang pasok sa paa ko to ah. eight hundred fifty-eight pesos. Kaso hindi ko trip yung style. one thousand five hundred twenty-five. Okay. Slip on na naman. Na, uh, na suede. one thousand thirty-three. Ayan, yung isa na naman kamukha ng brown kanina. Oh, navy blue naman to. O gray. Hindi, mas malapit siya sa blue. Ang laki oh, size twelve. Mid-cut boots. Kano to? one thousand pesos lang. <laughs> Ang laki oh. Size twelve yan mga sir. <laughs> Ayan. Kung medyo malaki yung paa mo, size twelve, naghahanap ka ng leather shoes ng Hush Puppies. Meron dito. one thousand pesos lang. Oh. May gantong sapatos pala si Hush Puppies, oh, white na leather. two thousand six hundred pesos lang. Oh, oh. Pambabae na Hush Puppies, puro one thousand five hundred pesos. Magkakamukha na lang din kasi. And dito sa baba, ganun din yata. one five, ah, di, ito. Oh, one five, yung isang kulay niya. one five, one five, one five. Tapos dito sa likod nung rack nila kanina, one five lang din, yung ganito. Isang klase niya. Mukhang one five lang din to. Di ko alam bakit walang price to mga tol. Lagay ko itong buong rack na to, simula dito hanggang dito. Ayan. Presyong one five lang mga tol. Mga tol, siguro hanggang dito na lang yung vlog natin sa mga leather shoes ng Sebago, ng Hush Puppies, at iba pa na napakita ko kanina mga tol. So dito lang to sa second floor ng Q Plaza. Tapos doon tayo galing sa una nating vlog, yung uh, The Sports Warehouse. Nakita niyo ba? Ayan. Ayan. Kung ngayon ka lang napasyal sa channel ko to, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Like at hit mo yung notification bell para updated ka na rin sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa munti kong channel mga tol. Tulong mo na lang sa akin yung isang like, tapos pakishare mo na rin sa mga tropa mo. Mga naghahanap ng mga formal shoes. Ang daming nakasale dito, lalo na sa Hush Puppies na brand. Biyahe na ako pa uwi. Kita-kits tayo sa mga susunod nating mga vlogs. Salamat. Subscribe.